Ama naming makapangyarihan, ikaw ang may likha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, ipinagkatiwala mo sa mga tao ang mga dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa maglalakbay sa pamamagitan ng sasakyang ito.
Magandang umaga, mga idol. Dito tayo ngayon sa Antipolo Church. So, papabless tayo ng sasakyan natin. At may papel na tayo. So, kasama natin si Father. Papunta kami din sa City Hall kung saan doon nakaparada yung sasakyan natin. Ngayong araw pala natin ipapabless kasi importante po yun para iwas malas o tanggal malas. So, thank you Lord at nakapunta tayo na ligtas dito sa Antipolo Church.
Magandang hapon po, tayo po'y manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Kasama ang mahal na Birhen, manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ang may likha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, ipinagkatiwala mo sa mga tao ang mga dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa maglalakbay sa pamamagitan ng sasakyang ito ang pagtalima sa kaligtasan ng tanan, sa kanilang pagpunta sa gawain man o paglilibang, iyong ipadama na si Kristo kasama sa daan bilang Panginoon ng buhay, kasama mo at ng Espiritu Santo, sa walang hanggan. Amen. Kaawaan ng Diyos at gawain pagpapagpa sa mga rosaryo, imahe, larawan, mga gamit ng panalangin, upang makatulong sa kasalukuyang buhay, sa ikaunlad sa paggawa ng kabutihan, upang makamit ang ligaya sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesucristo. Kasama ng Espiritu Santo, sa walang hanggan. Amen. Tayo po lahat. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para ng sa langit. Ikaw na lang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming pahintulot sa tukso. Iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon kami mamatay. Amen. Mahal na Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay, Birhen ng Antipolo, ipanalangin mo kami sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Ay mga idol, so tapos na tayo magpa-bless ng sasakyan natin at pauwi na tayo. Maraming maraming salamat po. Ma-blessing na yung sasakyan natin. So let's go.